Kapatid, uh, uh, ito pong pinakahuling uh, P S A report on inflation, klaro ho din naman, di ba? Pagkain ang pinaka numero unong dahilan kung bakit po mabilis na tumaas ang inflation. Yung pong pinakahuling survey din, record po ito in twenty-one years, sixty-three percent ng mga Pilipino ang nagsasabing kami ay mahirap at karamihan sa kanila ay food poor. Diyan tayo muna hihinto at ilang istorbohin si Representative Nick Briones ng AGAP Party List. Magandang umaga po, uh, Kong Nick.
Ay, magandang umaga, Ted at uh, D J Chacha, sa lahat na yung taga-subaybay.
Opo.
Good morning.
Salamat po. Uh, salamat po masaganang bagong taon. Ang Congressman Nick, kayo po yung miyembro din po at aktibo dito nga po sa Quinta Committee na ito na nag-iimbestiga sa presyuhan po ng bigas. Ah, sa ngayon po kasi, ang solusyon ng Agriculture Department para daw masiguro na ang bigas daw po ay maging tama ang presyo po ng imported. Kasi po ngayon, ang sinasabi daw po may higit ng sixty. Ang sabi ni Secretary, dapat hindi aabot ng sixty yan, fifty-eight something. O sabi nga nung isa, yung kanyang spokesperson, eh dapat yan forty-eight lang. So gusto ho nilang magtakda ng maximum suggested retail price. Ano pong inyong say doon?
Ah, kung suggested retail price, okay yon. Pero kung yan ay maximum retail price, which is parang price cap, ah, yan ang hindi okay. Dahil uh, siyempre, kung malulugi ang lahat ng magbibigas sa ating mga palengke, baka walang, baka sarado ang lahat ng bigasan sa buong uh, Metro Manila o sa saan sila alam nila na sila ay makakaranas ng pagkalugi. Mukhang uh, siguro mamaya tatawagan ko Secretary uh, Kiko dahil mukhang ill-advised yung uh, uh, plano na yon. Yan yung price cap na ginawa na dati, kung natatandaan mo, Ted, nagkaroon ng price cap ang karneng baboy.
Mm.
Ang, oo, nagkaroon yan. Nagkaroon ng pag-uutos na price cap. Panahon ni Duterte ata yan, ni President Duterte. At uh, ang nangyari, walang nagtinda ng baboy sa palengke. Oh, parang nag-boycott lahat ang mga retailers sapagkat bakit ka magbebenta kung pagka nagbenta ka ay lugi?
Mm-hmm.
So, mali, mali yung uh, proseso. <clears throat> Kung sila ay gusto nilang ibaba sa tamang presyo ang uh, bigas, Ito yung sinasabi ko. Dapat alam nila ang presyo ng imported na rice. Alam nila yung uh, puhunan, yung mga babayaran. Alam nila ang dapat na benta ng mga importer sa wholesaler or traders. Kung malalaman nila, dapat alam din nila ang benta ng mga wholesaler or trader sa retailers. Eh, merong dapat yan kinakausap lahat at maglagay lang ng suggested retail price. Ibig sabihin, malalaman nila yung tamang presyo, yung tamang patong ng importer, tamang patong ng uh, traders, wholesaler, tamang patong ng retailers. So malalaman mo ngayon yung tamang presyo sa palengke, sa retail, yung suggested retail price. Pag yan ay tumaas, yun yung sinasabi ko, imbestigahan nyo pabalik. Pero bago ninyo gawin yan, mitingin lahat yung uh, value chain ng bigas, uh, yung saan nagdadaan. At alamin kung saan sila masaya na, na hindi naman sila nag-profiteering uh, ng tubo ng uh, importer, tubo ng wholesaler, traders, at saka retailers. Pero pag ginawa nilang price cap or uh, maximum retail price, ay sigurado hindi magbebenta, magbibigas kung mataas ang kuha nila sa traders or wholesaler. At lalo magkakagulo ang uh, Pilipinas.
Uh, Kong Nick, uh, uh, ito po, no, nabanggit niyo po, nagkaroon na dati ng price cap sa presyo po ng baboy per kilo, pero nito pong uh, Marcos administration, nag-executive order nga, di ba? Sa price cap din po ng bigas, naalala ho ninyo? Oo. Na, apo, apo, yes, apo, na hindi nga po din naging matagumpay at nagkaroon din po ng ilang pang hindi magandang uh, resulta.
Tama, tama. Oh.
So puntahan ko yung price cap sa baboy. Mukhang ang balak ko, balita namin kanina, uh, Kong Nick, nakasama na ho daw sa pinag-iisipan na magkaroon ng maximum suggested retail price ang baboy. Opo, ngayon, ha, sa, sa, sa ngayon po, sa panahon ni Secretary ano, Tiu Laurel. Oo.
Pero uh, ang ibig ba sabihin, Ted, maximum suggested retail price, hindi maximum retail price.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, maximum suggested retail price. Kasi kung maximum suggested retail price, magbebenta pa rin ang ating mga magbababoy kung yan man ay gawin nila.
Opo.
Kasi hindi naman yung uh, price cap or maximum uh, retail price eh. Pag yan ang ginawa nilang maximum retail price at uh, may penalty pag sumobra ka doon, eh, ibig sabihin, papailan mo ng kaso yung mga uh, retailers, ay sigurado bukas kung hindi na sila kikita at malulugi, wala magbebenta ng baboy sa palengke.
Mm-hmm.
Op.
So, kung yan ay suggested retail price, kahit pa sabihin maximum suggested retail price, ay magbebenta pa rin. Kaya lang, magrereklamo naman yung, yung at, ika nga, magtatanong yung ating mga uh, consumer, bay, bakit sobra ka sa maximum suggested retail price?
Mm.
So, pwede, pwede yung imbestigahan ng D A or ng kung sino mang uh, government agency na pabalik.
<coughs> Mhm. Mm. Opo.
Sa, magsaan ka ba kumukuha?
Opo.
Bakit sobra ang iyong pagbebenta sa traders or ano?
Mm. Opo, opo.
And then kung sino yung nag, nagpapatubo ng malaki, profiteering, yan ang pwedeng paila ng kaso sa ating bagong batas na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act.
Opo, okay. Ah, Kong Nick, <clears throat> kasi ah, ngayon po kasi meron tayong Consumer Act, di po ba, no? Kaya nga ang D T I merong kung tawagin ay S R P, Suggested Retail Price. Nung tinatawagan namin ng D A, ganun din po naman ang sagot nga nila, di ba? The word ah, is, is clear, suggested, opo, retail price. Maximum, ma- maximum <laughs> suggested retail price.
Ayan, yan. Okay yan.
Paano mo naman parurusahan? Anong statute? Anong batas ang pagbabasihan mo para parusahan mo ang isang nagbebenta ng bigas sa bigasan o nagbebenta ng manok sa manukan o itong magbababoy kung lalabag ka doon sa iyong itatakdang kahit na S R P yan o maximum S R P yan, eh suggested nga yan eh. Hindi naman yan mandatory. Sa word na lang sinasabi, suggested. Paano kaala lang namin ito? Paano kaya yon, Kong Nick?
Ah, hindi nila mapapailan ng kaso yan. Ang, ang, ang magagawa lang nila dyan, pwede sila mag-imbestiga. Sino ba ang nagpapatubo ng malaki at bakit hindi makasunod sa suggested retail price ang mga retailer?
Okay.
Mag-iimbestiga lang sila. Ibig sabihin, babalikan nila yung kinukuha na.
Mm.
Kung ako yung retailer, tinanong mo, ay bakit sobra-sobra yung ano, retail price?
Mm-mm. Mm-mm.
Sobra sa maximum suggested retail price.
Mm-mm.
Ay di sasabihin ko, abay, yan ho ang kuha ko, eh, ganito kuha ko rin sa traders uh, na nag, nag, uh, nag, uh, babagsak sa akin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ganun po yung pinapatong ko. Ay di, babalikan mo ngayon yung, ano, yung traders.
Opo. Mm-mm.
Aba, magkano ba ang, ang benta mo rito sa retailers?
Mm-mm.
Ang sinasabi niya, ganito. So, pwede mong imbestigahan at malalaman mo kung sino ang nagpapatubo ng malaki. Yun ang, ang tawag doon ay profiteering.
Opo.
May kaso siya ron.
Opo, opo. Opo, opo.
Pero kailangan mo nang, bago mo i-implement, mitingin mo muna lahat yung value chain.
Okay. Mm. Mm-mm.
Yung importer, wholesaler, dealer, retailer.
Mm-mm. Opo.
Pag na-meeting mo, alam mo na ang dapat na presyo ng importer ng bigas, alam mo ang per kilo ng uh, wholesaler at dealer, at alam mo ang dapat na uh, retail price, maximum retail, suggested retail price na sinasabi nila.
Ay. Mm-mm. Mm. Opo.
Ayun, pwede yun.
Opo, opo.
<clears throat> Para malaman kung sino nagsasamantala.
Okay. Okay, sige po. So napakaklaro ng paliwanag ni Congressman Nick Briones, gaya po ng paliwanag ng Federation of Free Farmers. Nakasama po ninyo, no, doon sa inyong kwinta, quinta hearing, di ba? Ang F F F, Cong Nick, nag-present ng kanila pong study based on facts galing po mismo sa gobyerno, no? Oo, ito po yung binigyan nila ng permiso and then et cetera, yung pong uh, inangkat na dami ng imported rice, et cetera. So sabi ho ng F F F, gaya po ninyo, sa bigas, matutukoy po naman natin kung sino nagsasamantala. Doon na lamang sa umangkat, may record po ang Bureau of Plant Industry. Sa umangkat, magkano ang kanyang pag-aangkat, may record po naman daw yan. And then magkano yung taripa, magkano yung taripa na binayaran, kasi nga po ito, binawasan na po, naging fifteen percent na lang, di po ba, et cetera, et cetera.
Tama.
So meron silang graph na ginawa doon based on the facts mismo galing sa gobyerno. So sabi nila, dito pa lang, tukoy mo na kung magkano malaki, dyan daw sa intercity, more or less sinasabi niya, ang ipapatong po noong, nung, nung uh, importer sa wholesaler, mahigit po sa mga sinasabi niya, mga sixteen something pesos, mga fourteen. Hanggang sa dumating po sa consumer. So doon pa lang po, tukoy na po daw dapat ng D A yon. Pero ang aming ipinagtataka, Congressman Nick, kung alam mo yan sinasabi mong chain na yan, alam ng F F F, parang sila hindi nila alam.
<laughs> Matagal na natin. Even doon sa Quinta Committee, yan ang isang kagat ay in-advise natin sa Department of Agriculture. At uh, na talagang tawagin yung uh, lahat ng uh, uh, nasa value chain ng bigas at magkasundo sila kung ano ang dapat na presyo ng importer na ibibigay sa wholesaler uh, trader, ano ang dapat na ibibigay na presyo ng trader sa retailers, at ano ang dapat na presyo ng retailers.
Mm-hmm.
Meron certain por, uh, ano, amount lang ng tamang tubo o kikitain ng bawat isa.
Mm-mm. Mm.
At uh, kung yan ay gagawin, pagka hindi mataas yung sinasabi na uh, suggested retail price, mas mataas yung sa retailer, yun lang ang imbestigahan mo eh, yung mataas na yun, babalikan mo.
Mm-mm.
Huli mo na eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh so, hindi, kaya napakadali kung tutuusin. Alam naman lahat ng puhunan. Alam, alam yan. Madaling kuhanin ng puhunan na importer.
Okay, opo.
Tama yung Federation of Free Farmers na si, anong pangalan nito?
Mm. Raul Montemayor. Si, si Raul Montemayor.
Raul Montemayor.
Mm.
Oh, may pinresent yan doon.
Mm-mm.
Uh, ano, maganda.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At malaki ang diferensya nung, nung presyo na dapat eh, retail price versus do sa uh, nangyayari.
Opo. Opo.
At kita yung tumutubo doon sa kanilang presentation.
Okay, so yung, mm-mm. Opo. Sige, so yun nga. So in, in parting, in closing, uh, Congressman Nick, eh sa halip na yun ang gawin ng D A, mukhang doon sila sa M S R P.
Eh, ano ba ang inyong magagawa po dito bilang miyembro po ng Quinta Committee? Dahil nga sa pananaw din po ng F F F, mukhang mali yata ang kanila pong, with all due respect kay Secretary Lau- Tiu Laurel, na mukhang ano po yata, uh, mukhang parang ayaw nilang gawin ang dapat nilang gawin at inililihis nila dito po sa pagkakaroon ng price cap.
Ah, kung ang kung yan ay nag-meeting na sila at natukoy na nila yung tamang presyo, halimbawa, sinasabi nila na dapat i forty-eight o yung pinakamababa forty pesos, maximum forty-eight pesos, ay nakikita nila sixty pesos. So dapat talagang investigation na.
Mm-hmm.
Dapat na meeting na nila da, dapat na meeting na nila, alam na ang dapat na presyo ng importer sa ano, alam na ng alam na rin ang presyo ng traders, alam na ang maximum suggested retail price.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon magsi sixty pesos. Investigation na kung yan ay na, na meeting mo na. Sino ang nagsasamantala? At paila ng uh, kaso do sa ating Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, at pagka lumampas na ten milyon ang uh, ang, pre, ang kanilang inihort, kaya tumataas ang presyo, aba, ay lifetime imprisonment yan, unbailable.
Okay. Mm. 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 Okay.
Uh, mabilis na susunod yan kung kanilang iimbestigahan at pupuntahan ang lahat ng warehouse ng mga importer at wholesaler. Sino ang nagtatago ng bigas? Bakit buma- hindi bumababa ang presyo?
Sige po. Sa panghuli po, uh, Kong Nick, uh, meron ba ho ba kayong next uh, hearing dyan? Kasi baka din po ninyo gustong talakayin yung ngayon po, no? Tapos na ang kanilang meeting subject for implementation na, yung color coding ng bigas. Yun daw pong yellow ay imported. Bawal na ho maglagay ng premium, special, mga ganon-ganon. Yun daw pong blue, fancy. Yung puti, local. So wala na po ngayong premium rice, wala na pong mga branding-branding o classification. Color-coded na daw po yung pa, pagpunta mo doon sa palengke, pagbili mo ng bigas, uh, Congressman.
Ah, okay rin yan. Kasi kung local, alam mo ang puhunan ng local.
Mm, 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 mm,
Yun ang babalikan mo. Yung farm gate price ng local. Kung imported, ang importer ang babalikan mo pag iimbestiga.
mm,
So, okay rin yun. Kasi yung premium, yung special, yung ganito, eh, hindi mo alam kung saan galing yan. Yung bigas na yan.
mm, mm.
Kaya medyo tama rin yun para kung meron sumusobra na to sa maximum suggested retail price, ay mabilis mong maimbestigahan pabalik kung sino nagsasamantala.
Opo. Mm. Opo, opo. Okay, pero doon kapag, oo.
Ang, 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 okay, okay.
Kapag po generic yung kulay nung imported rice, uh, lumalabas po, standard na sila. Parang wala nang, kumbaga, basta imported rice, we, ano yan, kasi paano kapag five percent broken, tapos yung iba ay fifteen percent broken, magkaiba presyo nun eh.
Ah, tama. Ilagay lang. Uh, color-coded sa imported kung ano yon, pero ilagay mo five percent uh, broken, twenty-five percent broken para at least alam natin kung ano ang tamang presyo para doon.
Mm-hmm. Eh di lalabas dyan, kasi po ang <laughs> Congressman Nick, kasi alam, alam po naman ninyo yan, kapag po five percent broken, ang tawag dyan, premium, di ba? Opo, premium yan. Opo, opo, opo.
Tama, tama. Tama. Oh.
Okay, so maglalagay ka.
Ang importante lang, alam mo na galing sa importer or imported.
<laughs> Okay. Ayun, okay. Opo, opo.
Pagka premium, uh, five percent broken na galing sa local, alam mo galing sa farm, sa mga local rice miller or sa farm uh, farm gate price, yun ang pag-uumpisa ng pag-iimport.
Oo. Oo. Okay. Okay. Opo. Opo, opo. Sige po. Okay, so kailan po ang inyong next hearing, Congressman Nick?
Uh, fifteen, ang uh, alam kong naka-schedule, yung I P T A Committee, uh, ang uh, parang uh, sinasabi ay tungkol naman sa mga karne.
Mm-mm. Mm.
Karne ng baboy, manok, ganyan.
Mm. Mm-mm.
Ang, uh, mukhang doon naman tututok ang uh, investigation.
Opo, opo. Sige po, kami po'y makikibalita ulit, Congressman Nick. Salamat po na marami.